Hello po, shoutout, shoutout, shoutout po sa inyo lahat dyan. Ah, sa lahat po ito mga ano, mga taga Lagonoy, yan po sila lahat. Ayan. Ito po yung yung aming ano, yan, yan po. Ayan, ang daming tao dito sa plaza. Ano po, hatiin po namin. Hello, hello, hello sa inyo lahat dyan, sa inyo lahat dyan. Yan po. Laban po ngayon ng ano ng uh, San Francisco at saka uh, San Isidro Sur po. Yan po, laban po ngayon. Ayan. Nasa plaza po ako ngayon. Ayan po. Ay, ito po yung plaza namin. Ayan po. Ayan po, namin. Yung uh, walis, uh, yung pinaka, pinakamalaki walis tambo sa ano sa buong Pilipinas. Ito yung simbahan po namin. Ito po yung ano, munisipyo namin. Yan po. Ayan po. Ayan. Shoutout, shoutout, shoutout po sa inyo lahat yan, mga ano, mga kamuskil. Ayan po. Uh, may laban po ngayon ng ano, ang San Francisco saka San Isidro Sur. Ayan po, medyo uh, ano, mahig, mahigpitan ngayon ng ano, ang uh, labanan ngayon, ano? At uh, ang daming tao ngayon, no? Ano? Ayan, simula doon hanggang doon ang tao, sa hanggang dito po. Ayan, hanggang doon po yan, hanggang doon. Uh, sa yan, sa plaza po namin yan. Ayan. Sa mga gilid po niyan ay mga tindahan po. Ayan po. Ayan po mga ano, mga kamuskil. Hindi po makakalimutan. <clears throat> Ayan, ayan. Ang inyong co-host sa uh, Mapi Muskil po. Ayan po, hindi makakalimutan. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan. Medyo, medyo may kagulo po ngayon doon sa ano, sa loob ng court. Ano po, mga ano, mga kamuskil. Nasa labas po ako ng uh, ng court at medyo ano, maraming tao. Kaya labas po na ako. Medyo makainit na laban na ngayon ng ano, nasa Francisco sa San Isidro Sur. Ayan po. Ayan po mga kamuskil. Eh. Yung aming munisipyo. Kasi malayo eh. Ayan. Ayan. Uh, medyo ano ngayon, uh, medyo makulimlim, mal ah, malakas ang hangin, no? Ayan, daming motor, oh. Ayan, ayan si Mapi, ayan, motor motor. Ayan, ayan, ayan ako, sus, ang daming tao. Grabe, ayan. Ayan po kami, ayan. Ito po kami bahay, yan. Ayan. Ayan. Hmm. Ang dami po nilang tao ngayon. Ang dami tao ngayon sa amin dito. Ayan, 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 mga kamuskil, yan po, ayan po. Napakadaming tao ngayon sa plaza po ngayon dito sa amin, ano po, mga, mga kamuskil, ano. Ah, don't forget po, eh, pakipollow na po ang aking uh, Facebook page, uh, Mapi Muskil T V po. At uh, pati rin po sa aking Y T, uh, Chagliss Vlog, uh, Chagliss Vlog po. Ayan po, huwag niyo makakalimutan mga kamuskil. Hanggang sa muli mga kamuskil, bye-bye.